Hi guys, papunta pala tayo ng palengke. Magbibili tayo ng ano, ng ulamin natin. Ayan guys. Ito yung daan ng ano. Ngayon, punta tayo doon para makaano tayo. Ang init. Pakainit guys. Maaga pa, mainit na. Ayan. Lalakarin na natin. Ito yung amin ano. Dito kami nakatira sa squatter. Pero itong squatter na ano, na malalaki ang bahay. Hindi, actually under siya ng ano, NHA na. Kaya yan guys. Bibili tayo ng gulay para pang-ulam natin. Ay, ang init. Ayan. Ayan guys. Yan, punta tayo ng ano, dito sa talipapa ng ano, ng Kenneth. Pinagbuhatan Pasig. Ayan siya guys, ito ang sitwasyon ng ano. Ngayon bibili tayo ng gulay para sa ulam natin. Ano siya? Sige, shout out. Magkano dito? Bibili tayo ngayon. Ay, ng talong. Talong na lang.
Ano ba yan? Ano bang gulay? Ano bang klaseng luto nito? Hindi ko lang alam, ha? Dali lang. Saglit lang. Pipiliin ko muna kung anong ano. Pinag-iisipan ko pa eh. Ito na lang, ah. Magkano yan? 20. 20 ang isang tali. Ayan. Thank you. Sige. Salamat. Ayun guys, pupunta tayo sa kabilang ano, bibili tayo ng pangsahog ng ating sitaw. Magkano 1/4? Ha? 40? Pabili nga, be. Ayan, shoutout sa tindera.
Lagi pala si nanay.
Matagal na, be? Mga 1 year na rin.
Eh, bumibili din sa akin mga nagba-vlog eh.
Ina-update ta kayo ngayon ang ano, yung sibuyas, 40 pesos ang 1/4. Ganun na siya ngayon. Kamura. <laughs> Ganun na ang halaga niya ngayon.
Hala.
Sana bumaba naman ulit para hindi na mahirapan yung mga ano, mga namimili.
Wala na mababa. Subong, pantay mo na lang mababa.
<laughs> Wala na bala?
Ay, lagi.
Wala na pag-asa, no?
Ang tao lang hindi na. Wala pa lang ang pangalawang hinto ko pa lang sa'yo dito. Ang 1,000 ko, ito na lang. Kuya, wag ka na lumingon-lingon, kuya. Dire-diretso ka na. Pauwi sa bahay.
Oo nga eh.
Hindi rin.
Ayan, shoutout sa ano.
Ay! <laughs> Naka-live pala to eh.
Hindi, hindi. Naka-live. I-ano pa to, i-upload pa to.
Sibuyas.
1/4 lang, be.
25. 20, ano natin? 20. Bata mo?
Ang alin?
Ang ginano mo?
Hindi, ano.
Ay, Ano?
ano to sa vlog to? Hindi sa akin, ano mismo.
Ha?
MUNDAR VLOGS. Magkano yan, be?
65 na lang, 67.
Ano? Ng 1/4 lang. Hindi nga, 50 lang. Budget muna ngayon, wala pa sahod.
50 na lang.
Ah, sige. Thank you. Sige.
Ay, Ginoo ko. Sitaw. Magkano? Eh, dali lang ah. Ay guys, ito na lang pala ang bibili natin. Isihalo natin sa ano. Dito, one, ay, magkano ba? One, magkano 1/4?
Kalahati. Ay, 70.
70? 50 lang. Panghalo lang sa sitaw eh.
Ay, baboy, pre. Ay, madam.
Ano dito?
310.
Ha?
310 po. Malaman, 270.
Parang ang dami ng taba.
Eh, yan po, te.
Ang init. Bea. Yan, ito ang halo natin sa ating ano, ulam ngayon. Ngayon, bibili tayo ng pangmerienda doon sa ano.
Walang kape.
Pabili pala to ano ng ano, ano ba yun? Pichay. Ano na siya kamahal. Ay, dali lang. Wait lang. Palitan mo ang isa. Kay may, ayan. May, ano ba yun? May kinain ako. <laughs> Di, ano? Wala, wala nang pera. Thank you. Ngayon, punta tayo doon sa may ano, sa bakery. Bibili tayo ng pangmerienda ng ating tauhan. Gano'n na siya. Ito na lang siya, guys. Ayan lang. Medyo maano ngayon ang ano, kalsada.
Mas ayan, ang sikip. Ang sikip ng kalsada ngayon, be. Alam nyo ba? Ah! Ano ba yun? Pabili nga nito, be, oh. Ito, bibili tayo. Magkano dyan? Ayan yung ano, ito, to. Tres? Ah, 30. Tapos, dali lang, wait lang ha. Ano pa ba? Tapos ano pa ba? 30 din na, ano pa ba? Ito. 30, 30. Tres din to? Ay, saan ang 4? Ano ba yan? Bakit ang mahal? Eh, pakasyahin mo na lang, ha? O, sige. Ayan, guys. Ang ano ba yun? Makabayan, medyo pricey na siya. 4 pesos na siya. Dati 3 piso lang. Ito lang be, yung bago. Ito, yung itong kulay. Shoutout sa ano, sa tindera. Ito be, oh. Yung ganyan lang ang kulay ha. Ito lang. Makita mo to sa MUNDAR VLOGS. Thank you. Mukha ko yun. Sige, bye-bye. Ito guys, uuwi na tayo kasi nakabili na tayo ng ating bibilhin. Kaso lang, ano, ngayon, hindi na tayo pupunta doon sa may ano, sa may bandang ano, kasi gawa nga wala na rin tayo doon bibilhin, dito na lang.
Wala kay gilabatis ko na.
Konting tikim. Ito guys, tatawid na tayo. Ayan.
Ay, grabe. Ayan na, pabalik na tayo sa ating pinanggalingan. Mainit na guys yung akin ano, gimbal. Ganito yung lugar namin. Diba? Hi guys! Good afternoon! Ay, ito pala guys, yung ano namin. Ayan. Ayan. Ito guys, yan na sila. Oh, ayan. Yan ang anak ko. Tingnan nyo guys. Ayan, nanonood kami ng TV. Nanonood kami muna ng ano. Gin-try ko lang sa guys ang ano, ang ano ba tawag nito? Yung akin na ano. Ayan siya. Ayan guys, tingnan nyo. Diba? Ah, dali lang guys ha. I-ano ta kayo, i-update ta kayo kung ano nang nangyayari dun sa taas. Dali lang guys, wait lang. Dali lang. Ayan guys. Oh. Matalas ang, oh, tingnan mo. Ang isa dyan nadali na ng kamay.
Dami talaga siyang souvenir.
Kaya nga.
Kunting sago lang.
Kaya ito nakakatakot. Ito guys, oh. Ayan, oh. Oh. Yan. Yan, i-fix na nila doon kasi gawa nga ano. Ah, may bakal na siya nakaano. Para yun ang mag-hold ng ano. Ayun, may bakal sa taas.
Ang gunting natin.
Dito muna ako sa ano kay, alam mo naman. Ayan. Di ba? Ayan.
Sige na guys. Ano na tayo? Yan lang ang ano natin. Yan lang ang update natin. Bababa tayo muna guys kay maingay. Ayun. Pero actually tapos na tayo luto. Ngayon ito na lang ang gagawin natin. Bababa tayo kay mamaya na. Update natin yan ulit. Ang buong ano guys, ganito. Ang buong kwan, ang buong isang araw, yun lang ang ginagawa nila. Kasi ang hirap, actually, ang hirap talaga ng ano, ang hirap ng kwan, ng paggagawa nun. Lalo nga matalas ang ano, oh, may remembrance na naman ulit ang akin asawa. Kaya ganyan guys. O sige guys, i-update na lang ako sa sunod. Bye guys! Thanks for watching. Like, share, and subscribe.